Hello mga kaibigang oso, mag-a day in a life nga muna tayo dito sa aming probinsya ng Quezon.
Ay
Simple lamang naman ang aming buhay din sa probinsya. So ari na nga guys, pagising nga natin ay medyo tanghali na, kaya ayan, punta muna tayo sa kapitbahay.
ay
Abay pagdungaw ko nga po doon sa bahay ng aming lola, abay ang dami pong bisita at ang dami nga po naming mga pinsan. Ay di ang ginawa nga po ni na tito at tita, abay ari pinanguha na nga po ang mga bunga ng duhat at pagkakadami nga po'y nasasayang lamang.
ay
Ay gumamit na nga po ng hagdan ng tsututoy para nga po maabot yung mga nasa dulo at nandun po talaga yung mga hitik na hitik sa hinog.
ay ay
Pasalamat nga po kami sa duhat na ari at marami nga pong nakakapangain ng bunga nito. Eh ang tiya ko nga ay di rin sa laylayan nangunguha ay talagang marami pa nga rin pong hinog eh. Basta nga po may nadaan din sa duhatang ari, aba ay kuha nga po sila ng kuha ay wala na nga pong problema sa amin para nga po hindi masayang ang bunga.
ma
Maya-maya nga po ay kami bibili ng asukal nitong aking batang kasama at kami nga po ay magluluto daw ng sagimis para nga po meron kaming maipamerienda sa mga tiyahin namin na dumayo nga po din ng huntahan kay tita na galing sa U S.
para ang
Inay nga po ay nagpabili ng wrapper nga ng sagimis at ari nga pong saging ay napakadami na nga pong hinog.
ay
Sabi nga po ng inay, kapag nga po hindi pa nailuto aring hinog na saging ay malalayot lamang ay masasayang.
aring
Aring mga saging nga pong ari ay galing pa dun sa mga puno na natumba. Pagkabagyo nga po din sa Quezon ay pagkakadami nga pong saging na natumba sa amin. Kaya naman po din sa amin araw-araw ay laging may haing saging.
kaya
Pag hindi sagimis ay ibinabarbecue, pag hindi naman barbecue ay inilalaga nga po.
kaya
Kaya nga po halos bihira na lamang kumain ng kanin at ang saging naman nga po ay talagang napakabigat sa tiyan.
ay man
Makikita nyo naman po sa pinakambunga ng saging ay pagkakaganda nga po ng pagkakahinog. Ang tawag nga po din eh, sabi ng matatanda ay hinog sa puno, kaya naman po talagang matamis at tingnan nyo naman po pagkakaganda talaga ng kulay.
ay ay
Di dinala na nga po namin sa inay aring aming saging na kinuha, pati nga po yung aming biniling asukal at si inay nga po ang manggagawa ng sagimis. Sa kabilang banda naman po ay are, aring batang are ay kinakain na nga po yung wrapper ay hindi pa nga po naluluto.
sa
Ay pagkakakit naman ng aming bebe Jacob na yan eh.
nak
Ako'y muntik pang mahulog sa upuan, Diyos ko baba na Jacob diyan.
ay
Garni naman po ang paraan ng inay sa pagluluto ng sagimis. Bale, hinati nga po niya sa dalawa yung saging.
tap
Tapos nga po ay ipapagilong yung saging din sa asukal ay parang pagkatamis na na rin.
pag
Pagkagilong nga po sa asukal ay saka naman po babalutin na ring wrapper. Ay di gay pagkakadaling gumawa ng sagimis. Ay baka nga ho kayo ay nagtataka kung ano yung sinasabi kong sagimis ng sagimis. Ari ho ay turon sa ibang pangalan.
ay
Hindi ko nga rin ho alam kung saan nga ba nagmula yung tawag na sagimis din sa turon. Basta din ho sa amin sa Sariaya ay pwedeng tawagin aring sagimis. Ay di pagkabalot nga ho ng inay ng mga ilan ay nilagay na nga ho din sa mainit na langis at di ari pagkakaganda ng pagkakaluto.
ay
Pag hindi ka naman natakam sa turong ari ay ewan ko na lamang. Nang nakarami na nga ho ng luto ang inay ay ari nga ho ay dadalhin ko na din sa aming kapitbahay, sa bahay ho ng aming lola.
nang at.
Nang masaya naman ang huntahan nila.